Ayun! So magandang umaga mga kapatid. Today is April ten. Time check tayo, five ten in the morning. Today ay holiday ng mga kapatiran nating mga Muslim. Eid al-Fitr ngayon, so happy holiday. Tayo ngayon ay magtutungo sa pinagmamalaki na Tanay Rizal. Ito ang Daraitan. So pupuntahan natin yung Tinipak River at Tinipak Cave. Sa lahat ng mga mga kapanood dito, ingat-ingat tayo palagi. And sa mga nagmumotor at motoristang katulad ko, uh, ride safe. So magkita-kita na lang tayo pagpasok ng Daraitan. And let's go! Okay, so nandito tayo ngayon sa Shell Boso-Boso at cut off pa daw, mga ten minutes. So magpapagas muna tayo bago tayo magpatuloy sa ating biyahe. So, ang dami nakapila oh. Daming riders dito. Dami nating katropa dito. Ayan, so good morning from highway. Ah, nandito na tayo ngayon sa kanto kung saan papunta yung barangay ng Daraitan. So babiyahe pa tayo ng eleven kilometers ah, papunta doon sa barangay ng Daraitan. So, tumambay muna tayo dito sa kanto.
Sir.
Sa ti- Tinipak po.
Sandali lang, sir. Eto na, ma'am. Ate, yun. Sir, mag-sticker lang kami para sa aming kapistahan.
O, sige, walang problema.
Sir, pagdating nyo po ng crossing, kanan kayo pababa.
Pagdating ng crossing, kanan, pababa.
Kanan pababa. Tapos may tulay po doon. Tawid po kayo.
Ah,
Tapos po, punta muna kayo ng barangay.
Barangay Hall, opo.
Oo, tapos magpaparegistered po kayo, sasamahan po kayo patinipak. Kani?
Okay, sige po. Doon na rin po kukuha ng magpapa-tour guide sana ako doon sa, sa kuweba eh.
Yes po, doon din. Opo.
Thank you po. God bless po.
Ayan na, Ate Joy. Pagdating nyo po.
Ate.
Opo, sa barangay, eto po, sa barangay daw po sila.
Opo.
Thank you, sir.
Sige po.
Maraming salamat.
Salamat din.
Punta po kayo doon at bibigyan po kayo ng tour guide doon tapos magre-register po kayo ng barangay.
Okay, salamat.
Opo, salamat, sir. God bless.
God bless po.
So, may nag-alok sa atin ng uh, sticker. Ito ay tingin ko hindi naman uh, kasama sa babayarin dapat papuntang Tinipak River. So, kapistahan lang ng San Isidro, San Isidro Labrador. Ayan. So, parang donation, fifty pesos. Uh, kumuha na rin tayo para makadagdag sa kung ano man ang gastusin para sa kapistahan ng San Isidro. Mukha na pa lang yan. So, may nakikita ako ditong uh, Barangay Daraitan uh, entrance fee of twenty pesos per head. So, titignan natin kung dito na nga tayo magbabayad.
Morning po, welcome sa Daraitan.
Morning po.
Morning, sir.
Morning po.
Saan po kayo?
Dito na rin po ba ako magbabayad kung papunta po ako sa Tinipak Cave?
Ah, di na po. Sa barangay na po kayo.
Sa barangay po. Ah, sige.
Opo, sir, diretso na po.
Salamat po.
Sige po.
Okay, so hindi tayo siningil dito ng per head. Ah, bali, doon na talaga sa barangay hall ng Daraitan tayo mag ah, babayad ng na kung ano man yung babayaran natin. Yan, so ito yung unang bukilog na makikita nyo dito sa Daraitan. Pero wala pa tayo sa barangay mismo ng Daraitan. So doon tayo dadaan, no? Sa tulay na kahoy. Ayan, papunta doon sa barangay ng Daraitan. So let's go. So itong tulay na to ay pwede sa four wheels din. Ayan, so makikita nyo may kasabay tayo sa unahan na four wheels. Ayan. Linaw din ang tubig dito. Oh.
Ito yung bukana ng, ng Daraitan. So dito may nakikita ko na ah, entrance fee.
Sir, balik
Magbabayad na ba dito pagka papunta ako ng Tinipak River?
Ay, hindi po. Sa barangay po.
Sa barangay na po?
Sa, sa, tulay lang po binabayaran dito, sir.
Ah, tulay lang. So magkano pagka motor?
twenty lang po, twenty. Balik na po tayo, sir.
Ayan. So magbabayad tayo dito ng twenty pesos. Balikan na po yon para sa pagdaan natin sa tulay.
Opo, opo.
So maraming salamat po.
Marami po, sir. Ingat po kayo, sir, pag pupunta yung Tinipak, sir.
Morning. Thank you po. Diretso lang po ba to? Dire-diretso lang?
Pagdating niyo po doon, sa diretsong ganito, kaliwa po kayo, barangay po.
Kaliwa. Oo. So pagdadaan tayo ng tulay, ito may bayad ng four wheels one hundred, tricycle fifty, motorcycle twenty. So balikan na po yun. Thank you. Salamat kuya. Oh, so ang unang singil sa atin ay twenty pesos para dun sa pagdaan natin dun sa tulay na kahoy papunta dun sa barangay ng Daraitan. So dito ay medyo rough road ng maigi. <laughs> Hindi konti. So rough road dito pag pagpasok ng tulay. Artist Camp. So ang dami rin palang campsite dito. Magkabila yung mga campsite dito. O pagka gusto nyo mag-camping, mag-overnight, ayan o, S J two Camp Daraitan. Ayan, magkabila pala yung mga campsite dito. So dito tayo kakaliwa, papuntang, tama ba? Kakaliwa. Curfew, Barangay Daraitan. Tama ba? So, tama ba tayo? Tatanong tayo. Kaliwa daw eh. Baba eh. Yeah, pwede magtanong. Pa Barangay Hall? Tama ba? Diretso lang. Salamat.
Sa Barangay Hall po. Salamat. Salamat. Daming tao. So, ito yung barangay ng ah, Barangay Daraitan, Tanay Rizal. Ayan. Dito tayo magbabayad ng entrance at kung kukuha tayo ng tour guide. Saan ang pila, kuya? Saan ang pila?
Dito po.
Kuya, pag uh, papasok ako ng Tinipak Cave,
Sir, ano pong...
kukuha ako ng tour guide.
Opo.
Magkano?
five hundred po.
Dito na po ako magbabayad.
Hindi po, ah, register na lang po dito.
Registration lang po.
Opo. Ah, doon po ay ang tour guide office sa unahan.
Mag, may babayaran po ako dito? May babayaran na po ako dito.
Opo. Sa registration, sandaan po.
Yung, magkano po? Sandaan. Opo. Okay, sir. So, isa lang ako.
Ilan po ba kayo, sir? Ilan po kayo?
Bali, papasyalan ko lang yung Tinipak Cave.
Okay, ah, Tinipak River, Rock Formation, and Cave.
Ah,
So, bibigyan po kayo ng guide doon kasi naroon po lahat ng guide.
aba.
Ina-assist po, assist po namin kayo para dalhin doon. Kasi meron pa pong orientation doon, five minutes, para malaman po lahat ng mga bawal at hindi dapat gawin.
Aba, may orientation po. Okay, sige po. So, dito tayo magbabayad ng registration na one hundred.
Opo. Oo. Kasi para po naka ano kayo, ah, monitor.
Ah,
Kasi yung pag hindi po nakakapag-register at dumidiretso doon, pinababalik po kasi may ano po doon bantay.
okay. Okay.
Siguro lang din po ng mga pumapasok.
Paano malalaman po nung nandun na nakaregister ka? May tatak po ba o may ticket?
Pagka nakita pong walang guide, inaarang.
Ah, okay. Yung, yung guide po ba hanggang pagbalik po yun?
Maganda. Opo sir, kasama, kasama niyo po yan hanggang papunta ron, hanggang paglabas.
Ah, okay. Then, so, babayad tayo dito ng one hundred para sa registration. Oh, ito yung So, ito yung barangay hall ng Daraitan. Ayan. So, meron tayong pinila pa na form, registration form. At the same time, naglag din tayo dito sa logbook nila na dalawa. Okay.
Ayan. Morning po. Ano po ang babayaran dito?
Po, sir. Guide fee po. Sa guide fee.
Pa? Ah, sa guide fee. So dito tayo magbabayad ng tour guide natin. Ang bayad po sa tour guide ay magkano po?
Aakyat po ba kayo, sir?
Sa cave po.
Ah, five hundred lang po.
five hundred po. So magbabayad tayo ng five hundred para sa tour guide natin.
Hello, sir.
Ayan. Shoutout po sa inyo. Ayan.
Wali po, sir. Pangalan ko.
Tapos, sunod po.
I-orient po kayo ng guide natin.
Okay. Tapos dito tayo i-orient ng tour guide natin. May team.
Mag-start na po ako, sir.
Sige, sir.
Isang magandang umaga, sir. So, welcome po sa aming barangay, Barangay Daraitan. Ako po ang gabay na makakasama niyo sa araw na ito. Ako po si Wally po, sir.
Wally po.
Abo.
Sir Wally.
So, ang uh, starting point ng ating uh, pagpunta sa ating Tinipak River. So, ito po ay may layo mula dito. Ito po ay may layong two point eight kilometers. So, pwede naman po natin uh, i-trike. Mula dito, magta-trike po tayo hanggang tinatawag na Bungad Jampulan Rock Formation.
Mm-mm.
So, iba po yung Tinipak Rock Formation yung dulo, White Rock Formation.
Apa.
Doon sa dulo, ito po yung view na makikita nyo. Ayun po sir, sa dulo. Yan po yung mga view na makikita sa dulo. So, sa bungad po, ito lang po sa bungad yung mga makikita.
Parang yung mga white rock.
Depende po sa inyo sir kung nasa inyo lang po kung pupunta po kayo ng dulo. So, ano ko lang po, may mga expenses pa po doon na fifty pesos isang tao.
Apa.
So, isa lang po kayo, kaya fifty lang.
fifty pesos isang tao yung mga dadaan. Kung sa Tinipak Cave po tayo pupunta.
Apo. So, ay ano ko lang po kung bakit po nagkaroon ng fifty pesos.
Apa.
thirty pesos, ah, uh, political boundary ng Rizal at Quezon.
Apa.
ten pesos para po sa private camp na ating dadaanan papuntang cave. Tapos yung ten pesos po sa cave, wala pong bayad yung cave. Yung tulay lang po, maintenance po kung sakaling po masisira yung tulay.
Apa.
Doon po kumukuha ng budget para magawa yung tulay.
At Apa. Bali magkano po lahat yon?
Di bali, ano sir, sa kabuuan sir, fifty pesos po.
Yung kabuuan po. fifty pesos lang po. Ano po yun? Biyak-biyak per punta natin?
Opo, biyak-biyak po yun.
Ah, okay.
Kaya po, inorient ko lang po ng hiwa-hiwalay yung mga babayaran para malaman po ninyo at kung hanggang saan po kayo gusto nyo marating yung ano.
Apa.
Pero pag sa bungad po sir, wala po kayong babayaran ng fifty pesos. Kung sa bungad rock formation lang po kayo na tinatawag na naming Jampulan.
Apa.
Doon po, pag sakay po ng tricycle, ten minutes naroon na po tayo sa bungad.
Jampulan. Nando na.
So maglalakad lang po tayo, magta-trek lang po tayo para po natin marating yung dulo at cave. Ano po tayo ng mga forty minutes paglalakad.
Okay, sige. Bali total papunta ng cave.
two hours, kulang two hours, balikan na po yun.
Balikan, two hours. Okay. So, expect na one hour one way papuntang, hanggang papunta ng cave. Okay.
Minsan yung forty minutes nagiging one hour kasi siyempre pa picture-picture kaya yung oras.
Ah, picture, picture.
So dito naman sir, ito po yung sa loob ng cave, makikita nyo.
So, so sasabihin ko na lang po kung saan po yung safety at hindi po safety pagdating po sa ilog.
Okay, sige po. Apo.
So, iwasan po natin ng ano, pagtatapon kung saan-saan ng basura at pagsusulat sa mga white rock formation ng kung ano ng pangalan.
Okay.
So, pag nahuli po kayong nagtapon ng basura, kahit sino mang guide at napicturan po kayo, maaari po kayo magmunta ng five hundred.
Okay. Okay.
So, yun lang po sir. Uh, pwede na po tayo mag-start o kakain pa po.
Sir Wally, may tanong, may tanong lang ako doon sa cave, doon sa cave.
Ano po sir?
Meron po ba yung month na halimbawa pagka tag-ulan sarado kasi 'di ba kuweba? Eh expect natin yung kuweba pinapasok.
So, depende po sa ano ng tubig. Pagka may bagyo, may posibilidad po ang cave hindi po mapasok dahil po sa tulay, nasisira yung tulay. Sa lakas ng delikado po.
Talagang talagang isasara, sarado, hindi talaga pwedeng puntahan.
Kasi yung tulay po, unang-una, yung tulay po ang maapektuhan. Hindi po makakatawid kung wala pong tulay.
Ah, okay, sige. Okay, yun lang po. Ang five hundred po ba eh buo na pupunta sa inyo o may butaw?
four fifty lang. Oh, may buta po yun, sir.
May butaw.
Opo.
Magkano lang napupunta sa inyo doon?
Ano po, four fifty. Tapos pag minsan, pag kami, siyempre, hindi naman po maiwasan pagkakain, siyempre, bubunutin, <laughs> babawasan pa yun.
four fifty lang. Oo, bobonot pa.
Minsan, nakakagastos isang daan, kaya parang three fifty, three hundred, yung ganun matitira.
Ah. May ma
Importante sa amin, sir, uh, yung mga guests, mag-enjoy, uh, ma-satisfy sa aming lugar, na pakita namin na kami ay sa isang katulad niyo po ay kayo nag-enjoy.
Ah.
Importante po sa amin, mahalaga dahil po ito po ang pang-araw-araw namin kabuhayan.
Trabaho na talaga. Ang bayad sa tricycle pag gaganto, special, magkano yan?
Isang daan, sir.
Sandaan. Diyan po, kuya. Wow. So, safety safety yung parking natin dito. Yan. Yan. Ayan, so dito tayo sasakay ng tricycle. Yan. Yan. Let's go. So, good morning. Nandito na tayo sa barangay ng Daraitan at tayo ay pupunta na dun sa unang destination natin. Sumakay muna tayo ng tricycle.
Ay, bayad pala. Nakakalimutan pa natin. Mga may ilang minuto din yung biyahe natin. Mga five, five minutes. Thank you po.
Like it, sir.
Anong tawag dito? Sa lugar na to?
Ah, ito yung inaano ko, ah, Jampulan.
Jampulan.
Bungad ng Tinipak River.
So, ito yung bungad ng Tinipak River. Ito yung Jampulan na tinatawag daw, sabi ni Kuya Wally.
So yung, pero dito sa Jampulan, ito na yung may mga rock formation na rin po ang pagpipicturan dito. So karamihan ng hindi po kaya at lalo lalo na yung mga may edad na hindi na kayang pumunta ng dulo, silog. So dito na lang po sila nag-i-stay.
Ah. Pero dito pa lang, talagang panalo na yung lugar eh, oh. Ay, grabe.